Bigla na lang siyang nakaramdam ng malalaking kamay sa balikat niya. Tapos halos magkanda bali-bali yung balikat niya dahil sa lakas ng paghila nun sa kanya. Pagmulat ni Badong, may nakita siyang ilaw sa itaas. May tawag ng tawag sa pangalan niya. Boses babae. Nararamdaman niya rin na may tumatapik-tapik sa mukha niya. Nung medyo nahimasmasa na siya, nakita niya na ando doon si Manay Tina, Ann, at yung tatay niya. Agad na niyakap siya ng tatay niya at iyak ito ng iyak. Si Manay Tina naman, walang tigil sa pag-ihip at pagpaspas ng halaman sa ulo niya. Tapos pansin ito ni Badong, yung mga balikat niya nakaangat. Halos madikit na nga sa tenga niya dahil sa taas eh. Pero sa patuloy na ginagawa ni Manay Tina sa kanya, unti-unti ring bumababa yung balikat niya. Nung nasa tamang pwesto na ito, ang sabi sa kanya ni Manay Tina, "Nahuli ka. Nahuli ka ng manggagamot, no? Anong ginawa sa'yo?" Kahit wala pa sa sarili niya si Badong, sumagot siya ng, Pinaso ko sa paa. Tinanong yung pangalan ko, kung taga saan ako, tapos bigla siyang pinutol ni Manay Tina at nagsalita ito ng, "Sinabi mo lahat? Pati pangalan mo? Sinabi mo?" "Oho, Manay. Sinabi ko ho lahat." "Pu! Ina! Mamamatay ang anak mo! Hindi mo ba alam ang ginagawa niyan?" Galit na galit itong si Manay Tina kay Badong at pinagsasabihan nito yung tatay niya. Iyak ng iyak yung tatay ni Badong at nagmamakaawa ito kay Manay Tina na kung pwede sana, tulungan siya. Nag-isip ng paraan si Manay Tina kung papaano siya tutulungan. Ang gustong mangyari ni Manay Tina, ipaluwa kay Badong yung mutya na nasa loob niya. E napakabata pa ni Badong para iluwa yung binigay sa kanya ng nanay niyang mutya.
Pinaliwanag ni Manay Tina sa kanilang magtatay kung anong pwedeng mangyari kapag kinalas yung mutya ng nanay niya sa sistema niya. Pwedeng-pwede pang magbago ang buhay niya. Pag-isipan niya habang maaga pa. Bilin pa ni Manay Tina, wag na wag muna siyang matutulog hanggat hindi nakakalas yung mutya. Dahil nakapalibot sa buong bahay nila yung mga palipad hangin nung manggagamot. Oras na mawalan siya ng malay, agad na dudukutin siya ng isa sa mga yon at muli na naman siyang mahuhuli. Nakalusot lang si Manay Tina, kaya nagawa nitong hatakin pabalik yung kaluluwa niya. Kung nagkataong alam nung manggagamot na may marunong gumawa nun, baka hindi siya nakalusot. Hinang-hina talaga si Badong nung mga oras na yon. Ni pag-upo hindi niya magawa. Ang sabi ni Manay Tina kay Badong, may gagawin siyang medyo mahapdi sa kanya. Kaya tiisin niya. Nag-orasyon si Manay Tina at dumura ito sa kamay niya. Yung laway ni Manay Tina, ipinahid niya sa bumbunan ni Badong. Ayon kay Badong, yung laway nun ni Manay Tina, parang barena na unti-unting binubutas yung ulo niya. Gusto niyang sapakin sa mukha si Manay Tina nun pero hawak-hawak siya ng tatay niya. Sigaw siya ng sigaw ng, "Tama na, Manay Tina! Masakit na! Hindi ko na kaya!" Ang sabi ni Manay Tina, tiisin. Para yon sa proteksyon niya. Ilang sandali pa, agad na inalis ni Manay Tina yung laway sa ulo niya. Nakahinga na ng maluwag si Badong nun. Lumabas ng bahay nila si Manay Tina nang walang pasabi. Pinatayo siya ng tatay niya. Medyo bumabalik-balik na yung lakas ni Badong nun. Pero yung kanang paa niya, kung saan siya inipit nung manggagamot na taga Maynila, hindi niya talaga kayang ihakbang. Pakiramdam niya, hindi yon dinadaluyan ng dugo, tapos ang lambot sobra. Tanong ng tatay niya sa kanya, "Badong, anong nararamdaman mo?" Sagot ni Badong, "Nahihilo pa rin po ako, Tay. Ang sakit pa rin ng paa ko eh."
Maya-maya pa, bumalik na si Manay Tina, bitbit ang iilang mga panyo. Ang sabi nito kay Badong, "Badong, ibigay mo sa akin lahat ng libretang iniwan sa'yo ng nanay mo at pati mga gamit niya. Ito ang gamitin mo. Dasalin mo ito. Maniwala ka sa akin. Hindi ka titigilan ng manggagamot na yon hanggat nasa iyo yung mutya." Sobrang labag sa loob ni Badong na ibigay yung mga gamit na iniwan sa kanya ng nanay niya. Lalo na yung mutya. Kasi hindi pa siya nakakabawi doon sa mangkukulam na pumatay sa nanay niya, di ba? Bakit niya ibibigay? At saka marami pa siyang gustong gawin doon. Nakikipagtalo si Badong kay Manay Tina. Ayaw niya talagang ibigay lahat. Sinasabi niya din yung dahilan kung bakit niya ayaw. Ang sabi sa kanya ni Manay Tina, "Sige, pwede mong hindi ibigay yan. Pero wag mo kong sisisihin kapag may nangyari sa'yo." Matapos magsalita ni Manay Tina niyan, umalis na ito ng bahay nila. Maging yung tatay ni Badong, nagmamakaawa sa kanya na isuko na yon kay Manay Tina. Wala namang magandang maidudulot yon sa buhay nila eh. Kaso lang, ang tigas talaga ng ulo nito ni Badong. Matapos nilang mag-usap ng tatay niya, nagkulong na lang siya sa kwarto at galit na galit itong nag-orasyon ng mga pamparusa. Ang kaso lang, hindi niya alam kung anong itsura nung manggagamot. Bumabase na lang siya sa alaala nung nangyari sa kanya. Kakapadala niya ng palipad hangin doon sa manggagamot. Nakaramdam siya ng matinding pagod at uhaw. Pero mas lamang yung pagod. Kaya mas pinili niyang humiga na lang sa kama at magpahinga. Nakalimutan ni Badong na ang bilin sa kanya ni Manay Tina ay wag na wag siyang matutulog. Kaya ang nangyari ngayon, nung nakatulog siya, muli siyang nahuli nung manggagamot. Ganon na naman yung eksena. Yun lang din yung nagagalaw niya. Ang pinagkaiba lang, hindi na siya gaanong makahinga at hindi na niya maibuka yung bibig niya. Kaya hindi na rin siya makasagot doon sa manggagamot. Ang sabi pa nun, Mailap tong mangkukulam na to. May kakampi siguro to. Ano? Pahirapan na lang natin. Ikulong na lang natin sa bote. Naririnig ni Badong yung mga buyo doon sa manggagamot. At ang sabi eh, wag na siyang buhayin at tuluyan na siya. Buti na lang, pinaglalaruan siya nung manggagamot. Kung ano-anong masasakit na bagay ang dinidikit nito sa katawan niya. May sibat, espada, batong matulis, kutsara, kidlat sa daliri, apoy, at kung ano-ano pa. Ginawa siyang praktisan nung manggagamot na yon. Tapos habang pinapahirapan siya, tawa sila ng tawa. Nung mga oras na yon, pakiramdam ni Badong, nasa impyerno na siya. Yun bang patay na yung katawan niya pero ramdam niya pa rin yung mga sakit. Kasi hirap na hirap na siya eh. Hindi naman siya makapagsalita para magmakaawa kasi may nakabaranga sa leeg niya. Iniisip niya, yun na yung karma niya. Yun na yung kapalit sa lahat ng ginawa niyang pagpatay. Huling naalala ni Badong na ginawa ng manggagamot sa kanya. Nag-usal ito sa magkabilang kamay nito. At nakita niyang may makikintab na itak na hawak yon. Walang pagdadalawang isip. Hiniwa nito yung dalawang hita niya at kaliwang braso. Bawat pasada nung itak sa balat niya, ramdam na ramdam niya yung hapde at sakit nun sa laman niya. Literal, para talaga siyang hinihiwa ng buhay. Ang sinabi sa kanya ng manggagamot, "Hindi kita papatayin. Pero alam mo kung anong mangyayari sa katawan mo. Magiging baldado ka na. Huwag kang mag-alala. Tinira ko yung kanang kamay mo para alisin yung mga nilagay mong sakit dito. Alisin mo! Ina kang demonyo ka!"
Nung inutusan siya nung manggagamot, nakita niya yung mga parang amag sa katawan nung lalaking kinulam niya. Tapos gadahawi niya sa mga amag, bumabalik yun. Kailangan maraming beses niya pang hawiin para tuluyan ang mawala sa katawan nung kinulam niya. Halos 10 minuto niyang ginawa yon gamit ang kanang kamay niya. Ang sabi ng manggagamot,
Sigurado kang wala na yan? Kapag meron pa ulit, papatayin na kita, ha? Sige, layas! Layas!
Sabay may binulong yun sa tenga niya at tuluyan na siyang nakabalik sa katawan niya. Pagmulat ni Badong, nasa loob na siya ng kwarto niya. Napakadilim, tahimik, at pakiramdam niya, tuyot na tuyot ang lalamunan niya at may kung anong nakadagan sa tiyan niya. Tangkang iaangat niya yung kaliwang kamay niya para sana ipangtukod dahil uupo siya. Bigla siyang nakaramdam ng napakatinding sakit. Paglalarawan ni Badong, yung pakiramdam niya nun, parang nilagay sa gilingan ng karne yung buong braso niya. Sigaw siya ng napakalakas. Dahil sa sigaw na ginawa niya, nabulabog yung tatay niya, maging yung mga kapitbahay nila. Pagdating ng tatay niya sa kwarto niya, binuksan nito yung ilaw. Nakita nilang kulay itim na ang buong braso ni Badong at maging yung mga paa niya kulay itim na din. Bilang nakasuot siya ng pantalon, hindi nila makita kung yung buong hita niya ba yung nangingitim. Pakiramdam ni Badong nasusunog yung hita niya. Kaya ang sabi niya sa tatay niya, hubarin kaagad yung pantalon niya. Pagdampi pa lang ng tatay niya sa kanang hita niya, naramdaman niya ulit yung mga itak na dahan-dahang bumabaon sa hita niya. Sigaw na naman siya ng malakas. Pero hindi na siya pinansin ng tatay niya. Mas tinuon nito yung atensyon niya sa pag-alis ng pantalon niya. Nung nahubad na yon, tumambad sa tatay ni Badong ang napakaitim niyang mga hita. Yung pangingitim nun, umabot na hanggang sa pagkalalaki ni Badong.
Takot na takot tuloy itong tatay niya. Hindi alam kung anong gagawin. Imbis na humingi ulit ng tulong kay Manay Tina, isinugod si Badong sa ospital. Grabe! Yun ang gabing hindi malilimutan ni Badong sa buong buhay niya. Gadadampe sa maiitim na parte ng katawan niya. Bumabalik ulit yung sakit na naramdaman niya nung hiniwa siya nung dalawang itak nung manggagamot. Pagdating sa ospital, lahat ng doktor doon, walang maibigay na findings kung bakit nagkaganon yung isang braso niya at dalawang hita niya. Dahil nung sinuri nila yon, normal lahat. Binigyan na lang siya ng pain reliever. Pagkainom ni Badong nun, naginhawaan na naman siya. Medyo nawala yung sakit ng konti. Akala niya nga mako-confine siya nung gabing yun eh. Pero hindi. Umuwi din sila kaagad dahil nga walang masabing sakit yung doktor na tumingin sa kanya. Natatakot din silang galawin kasi baka mamaya mas lumala yung sitwasyon niya eh. Huling payo ng doktor sa kanila, ilipat na lang siya ng ibang ospital. Hindi na sila nakinig pa sa payo ng doktor. Umuwi na lang sila sa bahay nila. Nairaos ni Badong ang gabing yun. Kakainom ng pain reliever. Pero ang pinakamahirap para sa kanya ay kapag iihi siya. Ni pagtagilid, hindi niya magawa. Kasi sumasakit talaga yung hita niya eh. Hindi kaya ng gamot. Tapos doon naman sa pagkalalaki niya, parang wala na itong buhay. Kasi hindi na niya makontrol eh. Kapag itutulak niya yung ihi niya palabas, dire-diretso lang hanggang sa matapos siya. Tapos wala na yung kilig. Yung pakiramdam kapag tapos ka ng umihi, di ba may kilig yun? Wala nang ganon yung kay Badong. Pero awa naman ng Diyos, nakatulog siya nun.
Kinaumagahan, nahihirapan na naman siyang huminga. Akala niya nga mamamatay na siya eh. Pagmulat niya, punong-puno ng usok yung buong kwarto niya. Sigaw siya ng sigaw ng, "Sunog! Sunog! Tay!" Biglang may nagsalita sa kwarto niya ng, "Shh! Huwag kang maingay. Nagdadasal ako." Si Manay Tina. Ando doon sa kwarto niya at may mga dalang palaspas. Paikot-ikot siya sa kwarto ni Badong habang nag-oorasyon at walang hinto yung insensong pinapausok niya. Halos ilang oras ding ginawa yon ni Manay Tina. Matapos yan, tinawag niya yung tatay ni Badong para marinig na nilang dalawa yung resulta ng ginawa niya. At ayon kay Manay Tina, hinding-hindi nagagaling pa yung mga hita niya at yung kamay niya. Maging yung pagkalalaki niya, mababalewala na yon at magiging daanan na lang ng ihi. Ang pinakamasakit na sinabi ni Manay Tina sa kanya ay yung magiging habang buhay na siyang baldado. Yun siguro talaga yung intensyon ng manggagamot na nakahuli sa kanya. Yung pahirapan siya habang buhay. Gumaling man si Badong, isang napakatinding milagro na lang yun. Nang marinig nilang magtatayan, bumagsak ang mundo nila pareho. Hindi nila alam kung anong sasabihin nila kay Manay Tina. Tanong ng tatay ni Badong.
Tina, paano yung mutya na nasa loob niya? Hindi ba siya matutulungan nun?
Sagot ni Manay Tina, patay na yung mutya. Dinurog yon ng manggagamot. Kaya wala na lahat ng kakayahan ni Badong. Badong, kunin mo itong panyo. Basahin mo araw-araw. Humingi ka ng tawad at humiling ka.
Inabot ni Manay Tina yung puting panyo na may tatak na pula. Birhen ang nakalagay sa panyo na yon. Tinanggap yon ni Badong ng buo sa puso niya. Wala naman na siyang pagpipilian eh. At saka, wala na rin siyang magagawa. Matapos iwan yon sa kanya ni Manay Tina, umalis na ito sa bahay nila. Nangako siya na isang beses kada linggo, dadalaw-dalawin niya si Badong para tingnan ang sitwasyon nito. Yun ding araw na yon, sinimula ni Badong na basahin at pag-aralan ang lahat ng dasal ng Birhen. Linggo-linggo ginagabayan siya ni Manay Tina sa aral na yon. Di kalaunan, naging interesado si Badong sa Biblia. Kaya binigyan siya ni Manay Tina ng mga lumang Biblia. Ayon kasi kay Badong, sa tuwing binabasa niya yung Biblia at yung mga nakasulat sa panyo ng Birhen, gumagaan yung pakiramdam niya. At paminsan-minsan, nararamdaman niya yung kaliwang braso niya at mga hita niya. Umaasa pa rin siya na magkakaroon ng milagro. Fast forward tayo, taong 2005. 10 taon ang nakalipas. Maniwala kayo o hindi, yung nangingitim na mga hita at braso ni Badong, unti-unting bumabalik yung kulay. Hindi na yon itim na itim. Yung itsura ng mga hita at kamay niya, parang nasunog na lang, tapos lapnos yung balat. Yang ding taong yan, tuluyan na niyang nagalaw yung mga hita niya at yung kamay niya. Pakiramdam talaga ni Badong nun, binigyan siya ng pangalawang pagkakataon ng Diyos na magbago. Sayang lang, at hindi yon nakita ng maestro niya na si Manay Tina. Kasi namatay yon nung taong 2001. Mula 2005, naging dire-diretso na ang paggaling ni Badong. Maliban lang sa kaliwang braso niya. Talagang hindi na yon bumalik sa dati. Nagagalaw man niya, pero paunti-unti lang. Pero yung dalawang hita niya naging normal na ulit. At pinakamahalaga sa lahat, yung pagkalalaki niya, bumalik na rin sa dati.
Dahil sa mga milagrong nangyari kay Badong, mas pinag-igihan niya pa ang pananampalataya niya sa Diyos na kinikilala natin. Isinuko na niya ang buhay niya dito. Ultimo pag-aasawa hindi na niya ginawa. Talagang inialay niya ang sarili niya sa Diyos. Hanggang dito na lang ang kwento ko. Sana nagustuhan ninyo at sana meron kayong napulot na aral. Himayin niyo yung buong kwento ko. Bawat tagpo at bawat sakit, meron kayong makukuhang aral mula sa akin. Muli-muli, ako nga pala si Badong. Okay, opinyon ko sa kwento. Maraming salamat, Badong, sa pagbabahagi mo ng kwento mo sa amin. Kasi kahit papaano, alam na namin yung mga nararamdaman ng mga mangkukulam kapag nahuhuli sila ng mga manggagamot. Grabe no? Paano kaya kung natuluyan yung pagpatay sa'yo ng manggagamot? O di kaya naman, kinulong ka niya sa bote. Ano kayang mangyayari sa katawan mo, no? Pero ang masasabi ko lang, ang ganda. Sobrang ganda ng kwento mo. Marami akong na-realize na mga bagay-bagay. Lalo na doon sa parte ng pang-aabuso. Salamat at pinaalalahanan mo kami gamit ang kwento mo. At ang pinakamatinding parte sa lahat, yung nagawa ng Diyos na pagpapatawad sa'yo. Walang ibang makakagawa niyan, kundi siya lang. Kaya sana, ituloy mo lang kung ano yung ginagawa mong tama. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwento ni Badong, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.